Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, magandang hapon mga kapatid. Kumusta na po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo. At galing tayo sa bukid. Meron tayong misa. At meron din tayong blessing. Happy birthday, Nanay Florencia. Galing pa siya sa Switzerland. At nag-bless tayo sa bahay niya. At meron tayong misa sa kanilang parokya mismo, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Matagal <laughs> akong hindi nakapag-live. Okay, mag- mag-live tayo ngayon para meron tayong matutunan sa mga karanasan na ating isi-share ngayon. Nanood natin si Melanie Hernandez. Hello, Father Darwin. God bless. Juanita Neri, mayong hapon, Father. Rafael Tubong Tubog Junior Nanood sa atin ngayon si Annalisa Quizon. Nanood din sa atin ngayon <clears throat> sa ating live ngayon. At si Mateo Timothy Havana. Viewing from Ontario, Canada. Wow. Si uh, si Ri, Cirilina Paraculios. Uh, hindi naaka yung <laughs> wala. Uh, next week wala po tayo dahil may mga series of talks tayo sa Siquijor. Mm, by the way, ipopost natin yung mga talks natin bukas. Nandyan po ako sa Siquijor. Mm-mm. <clears throat> At uh, ito yung ano natin, bibisitahin natin sa Uh, sa buwan na ngay-, uh, sa buwang, uh, sa June, sa dag, sa June six po sa Pulang Yuta, Siquijor, Siquijor, sa Dugukanan sa Kapitolyo. Doon po yung venue natin, mga kapatid. At sa June eleven po, uh, June nine sa Iloilo po tayo. At June eleven po ay sa San Roque Parish, Man- Mambaling, Cebu City. Uh, five P M po. June twelve, San Juan, Nipumo, uh, Chino Parish, Moalboal, Cebu. At June thirteen, San Jose, Saint Joseph the Worker Parish, Madridejos, Alegria, Cebu. Uh, June fourteen, San Nicolas de Tolentino Parish, Malabuyoc, uh, Cebu. So ito po muna yung mga <laughs> bibisitahin natin, pero mga sampu po yung talks natin sa buwan na ito. At ipopost natin ng buo yung ating, para mag-guided po kayo at kung makabisita tayo sa lugar, makakita tayo sa isa't isa. Uh, Nika Nicole Il Idlia Layum, no, <laughs> nanood sa atin. Si Tess uh, Karen, nanood din sa atin, nagpadala pa ng stars. Si Joseph Labao, <laughs> nanood sa atin. Si Christine Lumuntod Cortez. Hi, Father Darwin. Si Ian Ray Lopez Akal. Maayong maayo, Father, ug sa tanan nga mga followers kay nagtan-aw sa live. <clears throat> Oh, maayo. Uh, Igsoon Teresita Casia Price nanood sa atin. Uh, si Florentina Pellegrio, Katoliko Sandigan. Uh, sa lahat ng mga kapanal ni Jing Reyes Miel nanood sa atin. Si Alan Bernales nanood din sa atin. Si Ruel Apsay, si Jesus Sangtan is watching. Cecil Diaz, good afternoon, Father. Si Annie Banal Salinas. Hi, Father. Si Eds Lau nanood sa atin. So ngayon mga kapatid, isi-share ko sa inyo. Uh, madaming salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. So, maabot ng four hundred twenty po yung pinadala ninyo. <clears throat> Bumibisita po tayo sa uh, sa bayan ng uh, Remedios T. Romualdez, Agusan del Norte. No. Last uh, May thirty-one, two thousand twenty-four. Saint Isidore Labrador Parish, sakop po ito sa Diocese of Butuan. Meron akong magandang karanasan doon with Father Joseph uh, Borja. Siya po yung parish priest dyan sa Uh, Saint Isidore Labrador Parish, isa sa mga magandang simbahan, isa sa mga magandang parokya nasa palibot ng kanyang, ano, alam nyo, ang rami, maraming mga bonsai, <laughs> no? Yung mga maliit na mga, ano, bonsai tawag sa amin yun eh. So, ang ganda. At sa bawat bonsai niya ay may, ano, may mga larawan ng mga santo, no? Very uh, religious yung kanyang mga tanawin, no? Sa palibot ng simbahan at sa loob ng simbahan, ang ganda-ganda. Grabe talaga. Panoorin niyo po yung uh, simbahan natin sa Saint Isidore uh, Parish sa R T R, Agusan del Norte po. So, nakapasok na tayo sa Agusan del Sur, nakarating na din tayo sa Agusan del Norte. At pasensya na po dahil uh, hindi talaga natin ma... Uh, <laughs> bakit may stars yung mata ko? <laughs> Hindi talaga natin ma... Hmm. Oops, nawala na. <laughs> Bakit may stars yung mata ko? Uh, hindi lang talaga natin na ma... Uh, ma-accommodate lahat ng mga invitation ninyo. Pero sisikapin namin sa abot ng mas makakaya para hindi naman natin ma mapabayaan yung office natin. Sunod na buwan, once uh, a month lang tayo lalabas. Ngayon ay doble po, no? Makapunta tayo sa Iloilo, Siquijor at Dumaguete po yung lugar natin na bibisitahin natin sa buwang ito. Pero sunod na buwan, once a month lang tayo lalabas. At ngayon, ito yung karanasan namin, mga kapatid, sa pagbisita namin sa L T R after sa, no, after sa blessing and consecration of senses sa mga tao. Ang daming tao, punong-puno po yung simbahan. Ito po ay palatandaan, mga kapatid, na uhaw na uhaw sa katotohanan sa ating pananampalatayang Katoliko ang mga kapatid natin. Punong-puno, nasa labas na yung mga tao. Grabe. No? Ito po ay magandang senyales na gagamitin natin ito na oportunidad to evangelize the people of God here in social media and also in different dioceses, mga kapatid. No? At hinay ang tingog, Father. Hmm. Hinay ang tingog. Mm, <laughs> tingnan natin.
Enhanced voice? Yes. Ito. Okay. <laughs> Malakas na. Uh, parang na, ano ko yung, parang meron ako napindot na ano. Pero ngayon, malakas na. Hmm, okay. Ito na enhance natin. Oh, tingnan muna natin. Reduce background noise, enhance voice. So, ito na. Ma- okay na ba yung signal ko? Uh, paki-comment po. <clears throat> So, ang daming nanood sa atin ngayon. Almost two hundred. Uh, okay na naman ang sounds, Father. <laughs> So, meron nag-comment sa atin, mahina yung sounds ko, yung... Pero ngayon, parang normal na, okay? Father, good afternoon. Si Merly Meloria Arabaca. No, kanus aka mo anhi secure, Father. Bukas po, bukas. Brother Glenn, bukas tayo kusog man, Father. <laughs> Kung imong ihalad sa patay ang pagkaon, superstitious na, hmm, depende ra jud na sa imong intensyon. So kung mag-aalay ka ng ano, for the sake of mem, it is refreshing our memory to those people who are dead. Hindi naman masama yon kung ipakakain mo yan sa mga espiritu <laughs> na napatay, yun po ang masama. Okay? <clears throat> Okay na ang audio. So salamat sa feedback mga kapatid na okay na yung audio natin. May misa pa ako. May dalawa akong misa ngayon sa at anniversary ni nanay at tatay ko ngayon. So, uuwi ako at magmisa din ako para sa kanila, yung tatay at nanay ko, Nanay Antonio at si Papa Nosing Inocentes Gitgano. <clears throat> So, ika forty-three years nila. Mm. Ika uh, forty-three years nila na pagsasama ni Papa at ni Mama. So, ngayon mga kapatid, after sa consecration of senses, sa uh, buong um, katauhan na uh, sa buong parokya sa uh, Saint Isidore Parish, yung lahat ng mga pumupunta doon, may lumapit sa atin. Sabi nila na, Father, yung anak ko, bigla lang nag-react. Uh, bumigat yung kanyang katawan. Grabe kabigat yung kanyang katawan, Father. Uh, tulungan niyo po kami. At uh, nawala na siya ng lakas after consecration. Just imagine ha, after blessing of sacramentals and after consecration of senses, mga kapatid. At after blessing the sacramentals, nagamit nila yung sacramentals, biglang nalupaypay yung kanyang anak. Namibigat, no? Before blessing and before consecration, mga kapatid. Alam nyo, uh, normal na normal yung kanyang anak. Pero after blessing and after consecration, uh, consecration, grabe talaga. Hmm, nag-react ang Nag-react ang bata. So, dahil hindi ating parokya, nagpapaalam tayo kay Father Joseph Borja. Father, hindi na po ito jurisdiction ko. Wala po akong kapangyarihan dito sa lugar ninyo. Uh, hindi yung jurisdiction ko eh. Father, sana payagan nyo kami na mag-prayer of deliverance, no? Mag-prayer of deliverance po tayo. Sabi naman ni Father, walang problema. Okay lang mag-prayer of deliverance dito, Father, no? At pangalawa kong ipaalam sa'yo, mm, ikaw dapat ang mag-deliverance, Father. No? <laughs> Sabi ni Father, ha? Ako? <laughs> Bakit ako? Dahil ikaw ang parish priest dito, Father, eh. Sige, Father, tutu- nandito naman ako. Samahan ko naman uh, kita. Sasamahan kita, Father. So, uh, <laughs> si Father, no, kumuha ng ano, kumuha ng kanyang violet na stola. At sinabihan ko, Father, mag-prepare ka muna. Uh, harap ka sa, ano, sa Blessed Sacrament, ah, sa, sa altar mo, dyan sa kwarto mo. At humingi ka ng tawad sa lahat ng mga pagkukulang mo sa Diyos, pagkukulang mo sa uh, kapwa natin. So, yun ang nangyari, mga kapatid. <laughs> um, sabi niya, sige, basta samahan mo ako. <laughs> So, nandun kami. Uh, <laughs> at ang, ang saya, mga kapatid, dahil sinabihan ko si Father Joseph, Father, no, makikita mo ngayon kung gaano kapangya, kung gaano ka makapangyarihan ang pari. Mm. Dito mo ma-appreciate yung pagkapari natin, Father. Sa Ministry of Deliverance. Hindi kailangan ma-exorcist ka bago mag-deliverance. Lahat naman tayo, pari, pwede laigo, maka-deliverance. Hindi na makasya yung ano ko. <laughs> So, yun mga kapatid. Anong nangyari? Nilagay ko yung kanyang estola, yung violet na stola, sa <clears throat> shoulder, sa balikat ng babaeng ito. At doon namin na-discover, ang dami palang attempt niya na mag-suicide. Yung ano, daming sugat dito hanggang dito, yung dalagita. Punong-puno ng sugat.
At nung linagay ko na sa kanyang uh, shoulder, sa balikat niya, ang ang istola ni Father, ano, ni Father uh, Joseph. Grabe nag-react. Mm, yung ulo ng biktima, mga kapatid, nanginginig siya, na sumisigaw, at nag-react talaga sa prayer ng simbahan. Tinuturuan lang natin yung uh, mga dapat ipagdasal ni Father Joseph, yung guide, no? At grabe, <coughs> nanginginig sa takot yung demonyo, at sumusuka yung mga yung biktima, at pinatuloy natin ang prayer, no? At sinabihan ko yung yung biktima, meron bang bubulong sa'yo? Yes, Father. Ano yung ibubulong sa'yo? Magpakamatay ka na, wala ka nang uh, wala ka nang puwang sa mundong ito. You are irrelevant, you are insignificant, wala ka ng direksyon, walang nagmamahal sa'yo. So kaya pala, ang daming mga sugat, no? Nag-attempt siya na magpakamatay for how many, for many times, mga kapatid. At sinabihan ko si Father, kung ma-empower natin lahat ng mga kaparian, yung mga kaso na merong bubulong sa kanila para magpakamatay, so kung magamit lang nila yung pamilya, ma-empower natin. Wala na sanang mga kapatid natin or family circle natin na uh, mabiktima sa depression, frustration, mga kapatid, no? Dahil nandito kasama natin ang Diyos eh. Every time we are lonely, every time we are frustrated, every time we are uh, visited by anxiety, uh, full of remorse, for, full of anger, anong dapat natin gawin? Let us do the prayer of deliverance, mga kapatid. Let us embrace Jesus in His sacrament. Hmm? The sacrament of confession. Hindi mo na naintindihan yung sarili mo. Hindi mo na naintindihan yung direksyon sa buhay mo para palagi ka na, na nagreklamo. You keep on blaming one another. You keep on blaming the world. You keep on blaming your surrounding, mga kapatid. At sa pamagitan nito, we receive enlightenment, inspiration, and uh, guidance. Okay? At dun po na <laughs> maraming mga realization si Father. Congratulations, Father uh, Joseph Borja. At maraming salamat din sa pagpahintulot mo dahil ikaw ang pinakapangyarihan sa aming lahat na pare. Nandun din si Father Dennis, nandun din si Father J- uh, John Ray, nandun din si Father uh, uh, si Father Amalia, no? Pero after sa mass, mm, umuwi na sila mga kapatid. Na naka-witness ito si Father Dennis. At yung mayor pa sa R T R naka-witness din. At yung ibang mga parokyano niya na nandun sa loob ng ng uh, kumbento po. So, I hope, no, na-encourage po kayo. Kahit hindi pari, pwede kayo mag-deliverance sa family circle po ninyo. At i-renounce ninyo, nandyan po ang guide and flow sa ating atin ngayon na live. Uh, nan- nandyan po, pinipin po natin sa timeline natin. So, meron maraming nagtatanong mga kapatid, ano ba yung, ano mo Father, ning original na Facebook page, itong laging nagla-live po. So yung mga, ano, yung mga, hmm, uh, ah, uh, yung guide and flow, pinipin po natin sa ating Facebook page. Maraming gumagamit sa pangalan natin at ano po yung original, yung nagla-live po. At yung aking live po ni, ni ipinopost nila. So sa mga nagtanong mga kapatid, yung Darwin Anover Gitgano po, yung ating original na account. Yung mga ibang account ay hindi totoo po yun. Ginagamit lang yung pangalan natin mga kapatid. By the way, pasalamat tayo sa mga generous na mga star senders natin. Si M L uh, uh, Ginny, G, Gina Fidaguhoy, padala sa atin ng one hundred fifty stars. Si M L uh, Cornopio Almario, nagpadala sa atin ng fifty stars. Si Ate Chuna Pao Nazi, nagpadala sa atin ng ten stars. Si Adeline Oka, one hundred stars. Si Jean Tempo Paglinawan, ten stars. Si Danny Simporios, fifty stars. Si uh, si Prais Vill- Villaluz Mirafuentes, ten stars. At si Liz uh, Gokotano Lee, fifty stars. Uy, salamat po.
At si Sheila Beto, five hundred stars. Wow! At si Bernarda Ibarsabal, ten stars po. Maayong hapon, Padre, asa dapit sa secure imong talk ugma. So pinupost ko po yung ano natin, kung saan. Si Liz Gokoto, Gokotano Lee, no? Mm. Mm-mm. At si Abet Kuwas Endino, mm, ten stars. Salamat po. Si Bernarda Ibarsabal, ten stars. Si Louis Tagalog, forty stars. Si Lali Rose Disvo, fifty stars. At si Mercy Alferez, five hundred fifty stars. At si Wendeline Montemayor, thirty stars. At si mm, Liz Guta, ten stars. Si Jesus Shantan, one hundred stars. At si Lali Rose Devo, mm, uh, five hundred stars. Wow. At si Liz uh, Lee, fifty stars. Si Marian Bernardes Ponte, ten stars. Si Tess Karen Ibanez, ten stars. Thank you po. Si Jane Noro, one hundred stars. Si Jane Guevara, two hundred stars. Sir Melita Pilinio Palang, one hundred stars. Salamat po. At merong <laughs> nag-add si Marie Marlene Cornopio, one hundred stars. At si Laline Devo, one hundred stars. Si Leticia Suzuki. Then Sir Evangeline Nelson Mondroed. Uh, si Mayra Pilunes, ten stars. At si uh, Marie uh, Marie June Godinez. Uh, salamat sa mga nagpadala ng mga stars sa atin. At si Mateo Timoteo Havana. At si mm, ayaw mo paghilabot kay wala ra ba <laughs> nang hilabot sa, si Father unta malamdagan nga mobalik sa Katoliko. So okay lang mga kapatid. Sinishare lang natin yung karanasan natin sa exorcism and deliverance po. At yun po, naka na, na-encourage po yung pari, Father Joseph. At how I wish na ma-empower natin yung mga kaparian natin para marami pa tayong matulungan na maiakay sa katotohanan at maibalik sa simbahan na tunay. Si Eva Bubier nanood sa atin, si Shepherd, kasabot ko nga venerate, no more explanation, nga close-minded man ka. <laughs> So, nag So, may sagutan dito sa <laughs> ano natin. Si Michelle Rabo Rontairi. Good afternoon, Father. Father, when ang schedule sa C D O? Wala pa po. No, si Roll Pop uh, Chami nanood sa atin. Si Nick Nueda nala sa atin ng ten stars. Salamat po. Si Rina Arcober Centoria. Si Phoebe Plazaga. Mayong hapon, Father. Keep safe always. Nick Nick, hello, Father, from Singapore. Sheila Vito Hathaway Lavren nanood sa atin. Si Batang Katoliko. Good morning. Afternoon na ron dong. <laughs> So patuloy ka sa pagsiwalat sa katotohanan, Dodong uh, Batang Katoliko. At si Grace Abanyo, no? Sabi dito ni Grace, gandang hapon, Father. Sana makapasyal kayo sa Luzon, Father. Darwin, nood ako now YouTube din talk nyo sa Cabadbaran. So sisikapin ko na magtagalog, mga kapatid, ha, dahil uh, maraming nag-request na magsalita tayo ng Tagalog kahit nahirapan tayo. Si Michaela Legaspi po, Father Darwin, hopefully makabalik ka sa Lapu-Lapu. Bago pa ako naka... Mm-mm, kabalik nga eh. Bago pa ako <laughs> nakapunta sa Lapu-Lapu. Evangeline Relator La, La Nuhan is watching. Si Rosemary Mutads Maturan nanood sa atin. Si Elrod Kia Elrod K N T pa-shoutout Father Paho Pil Philo. Richard Sanchez, uh, sabi niya, Father, kailan ka makabalik sa Cebu? Saan pa sa lugar? Wala na ako naadtuan, ni mo naadtuan. So, ipopost natin. Baka bukas po, ipopost natin yung buong schedule natin sa June po. Si Jess Marie Wing Chizon, uh, Alden Cabalia, thank you, Father. Uh, Yam Montejo uh, is watching. Olinda Binas, Binasbas is watching. Jennifer Daguhoy Piater. So maraming salamat mga kapatid. Sim Ramantang Tanang. <laughs> Salamat mga kapatid ha. Uy, salamat si Wendy Montemayor na padala sa atin ng five hundred thirty stars po. Meron ba akong schedule sa Cebu? Yes, meron. <clears throat> Si Nicolas Father Aslang, nawala. Oh, naputol yung ano mo. <laughs> Yung komentaryo mo. So maraming salamat po. God bless nating lahat. Fighty Maria, Tatak C F T with a humble heart po. God bless.